Din po natin si tatay. Si tatay po ang nanaga nito. Kanaman tumaga si tatay.
Nalubog nalubog.
Ha? Yan ang tibay nito. Utoy, anaanin na oh.
Aba, baka tiba ito. Kahit 5 taon. Oh, ano? Di na. Sige, sige, sige. Diretso ba?
Kaya ba utoy?
Sige. Di na.
Kuya Bombay oh, utoy.
Sige, bye-bye.
Ito oh. Yan, sige dito bombs po. Ito oh. Aba, pagkakapigting. Hindi tong lan ano utoy.
Hindi. Quality. Tunay.
Quality ko yung kawayan na yan.
Alin? Ano? Open naman ito. Kapal. Tatangga ito. Hindi oo. Hindi yan. Anong...
May bukal tatay pala doon isa pa ano.
Saan ba?
Sa gitna doon.
Para maganda. Kapal.
Ay, ipit.
Mag-attendance lang ako.
Oo, saan kaya natin natin ngayon?
Nag-raise kami, kuya.
Ah. Nagapuputing na po sinda utoy. Lalagyan po ng semento ang ano po, ang ilalim. Para po matibay yun sa kabila. Aba.
Oh, ipit. Nababa. Yan si tatay. Nagasusukat po. Yan. Si tatay po ang engineer. Si Nautoy po ay nangangawayan na ngayon bubong. Kulang pa po ang ating bubong. Yan mga kaisan, si tatay po doon nagbabaak. Oh. Yun po hindi masaktan si tatay mga kaisan. Basta siya ganun ganun, tuloy ang gawa. Yun, nagbabaak po ng kawayan. Kami po yung nagpe-prepare lang po. Para po mamaya magbububong na kami. Tapos ay pag may bubong na, kahit po naulan, pwede kami magtrabaho. Pwede namin gawin yung lababo at saka yung lutuan. Lagi. May dumating po tayong bisita mga kainsan. Ay dito po sila magmi-meeting sa Sabado. Tapos ay diretso po sila doon sa ilog. Maliligo daw po sila. Yan. Tatayo na po namin ni tatay ang poste. Bakit nanay? Yan si nanay po.
Maganda, maganda na.
<laughs> May dumating na bisita. Diyan daw sa Sabado ilalagay ang gamit, tas diretso ligo sila.
Gamit na.
Yung mga gamit nila, magluluto-luto. Po ang pambatangan namin. Oh, kakabit na po namin ang itay. Batangan.
Malaki ang allowance diyan sa kabila.
Isang dangkal at kalahati tatay.
Konti pa.
Okay.
Up! Yan.
Ayos ah.
Yan.
Yan, batangan po ito. Po yung kabilang kawayan. Pambubong. Aray.
Madaling din di 4.
Ha? May di-kwadro pa pala, bibili ako.
Di 4. Meron. Kaya nga, pinili ko yung malaki. Eh. Nakasalo.
Diba ron?
Bubutasan po ba tatay? Ako magsukat din.
Ba, di oo naman.
Ah, parang tutuhugin.
Tuhog. Para walang...
Yan, kompleto na po ang haligi. Pero ito po ilalagyan pa rin namin ng taisi para matibay po lalo. Yung pinakang ikis po sa taas.
Surprise.
Yung tatay.
Ano?
Ngayon ay ano na, po mga China. Nandali pong makilo ng pako ay.
Kawayan lang.
Kaya po ito ipapalitan namin ng taisi. Ito, lalagyan po namin, dudublihan. Gawa ng ito po. Yan ang pagkakabilis din mga lawang ngayon ng mga gamit ah. Ako po. Magpapasikat na po.
Yan. Tuti.
At tatatangnan ko naman.
Tuti.
Eh, ako pala may mababa.
Ah, kala ko yung talbog na yun.
Mga kaisan, ang ginawa po ni tatay, lampasan na po ito. Doon. Hanggang doon sa kabila para daw po matibay. Gawa ng ganito po ang bubong namin dati ay.
Ah,
Dami ano.
pagkadami niyan.
Ah, mga kaisan. Sinautol po. Yan. Siya, huwag mo babagsak ito, dahan-dahan ha. Aba, pakadami ito niyan ah.
Sabi ko yung kaya na.
Napalaban. Bah, utoy, pangkanyon yan ah.
Talagang napalaban. Oo. Wala ng kanyang eh.
Ah.
Sa ako mo. Mabigat din yan eh, no?
Pangkanyon po yan. Kapos sa gapos na tatay.
Ba. Ari yan, niyagaposin.
Soya beans.
Ha?
Ayos, pati. Ganun nga pala. Ano ba yan, ay?
Ano to eh?
Yan, tibay ay.
Yan.
Matibay nga yun.
Ano kita siya, hindi na. Ilan ba? Tatlo, isa lang. Ayos na.
Ayos na.
Yan, uto.
Ah, matibay po. Nagkapit-kapit na po ay. Oo. Yan ang tibay. Aba.
Ay, nakabit eh.
Yan ang tibay tatay. Ay kahit bumitin.
Nakabit eh. Nako.
Kahit ako. Ah, ah.
Ay, kahit ka na bumitin dyan ako.
Yan ang tibay po. Mm. Ang lalaki po naman ay. Mm. Pigting na pigting po.
Aba.
Magbububong na po kami. Inuna po namin ay bubong. Yan. Tapos ay saka po namin papagandahin ng ilalim. Para po magtatrabaho kahit maulan. Tatay daw po siya taas at baka po ako'y magtahulog. Ang laki ko ay. Ang kaptan po ang kaway mga kaisan, yung kapal. Tatay, bakit malaglag?
Hindi.
Ako na diyan.
Ako na.
Ah, Sabado, hindi na po ito nagkabang ay.
Ay, tatay.
Maganda daw pang ilalim.
Pang ilalim. Ang ilalim pa rin. Hindi kaya malis pa. Ay, makapal pala siya.
Malayo na tayo.
Malayo na ba?
Aba. Ay, may 30 putol na gana rin. Pagkalayo na mararating. Aba, 12. Una. Kaya di 12.
Ito yung habang daw ito.
Mahirap na panghanap ng kawayan yan.
Ay, ng ganito. Pinakamagaling city.
Sais.
City. Walang kapihipihikan.
Hindi na yung hirap.
Eh, pag ganito, aba. Awan.
Yari na na tatay.
Isaw. Gara na. Hindi ka nang babasa.
Yari na po. Oo.
Pagluluto lang, dali ang paloob.
Nako.
Para makapag-stock pati ng maraming panggatong ba? Kayong dalawa, pagod po.
Iya.
Quality na, no?
Ano ito, napalaban na no? Design na lang. Magkakatalo po sa design. Ganda na, nay.
Aba.
Para makapag-stock ng maraming panggatong ba? Ari, salan sana ng panggatong.
Talagang nasa din yan.
Para pagluluto, maganda po ang tanaw. Tapos dyan na rin si nanay kukuha ng ano po, ng mga gulayin sa kalapit.
Gulayin, paulam.
Puro organic po yan, yan. Para dito na sangkot sa. Ganda na ang view ano mga kainsan. Yan, ang magiging view po pagluluto.
Ay, alisin mo na ang saging.
Ay, ayaw mo po nanay muna di yan. Yan. Tuwa po si nanay. Ay, ayos.
Ay, oh.
Yan. Kami naman po ay magliligpit ng aming mga kalat-kalat din eh. Di, ang mangyayari mga kainsan niyan, ito po ay didingdingan pa. Yan, para po mapanood talaga, mama ano po. May dingding po hanggang dito. Yan. Tapos po ito ay may lamesa na kawayan hanggang dito. Puputulin po ito. Yan, hanggang dito. Yan. Are. Yan. Tapos dito po ay banggirahan. Ito po magiging ano po ito, yung parang lechona namin, kung anong manok o anong. Aayusin ko pa po yan. Tapos ito mga kainsan, ang mangyayari ay ano, luto. Dito po ang banggirahan, yung saluhan ng tubig. Pugon, tas ihawan, dalawang pugon ihawan. Tapos ay dalawang pugon ihawan uli. Bale, kinabunso po itong kabila, igagawa na din natin. Tapos ito po sa atin yung kabila. Basta lahok-lahok ng mga kainsan kung sinong gustong gumamit. Si nanay or si Kambal. Kami lahat naman, pangkalahatan na nga po. Di minsan baka po magkasabay kami ni Nakambal, ni Nautol is, pwede pong gumamit kahit sino. Yan. Para po pag naulan mga kainsan, minsan yung sobrang lakas ng ulan, hindi kami makalabas. Di luto-luto po kami dito. Kaya mga kainsan, yari na po, nakahanda na ari. Para pag umulan, diyan kami magtatrabaho. Kaya mga kaisan, maraming maraming sa mga nagtatanong naman po, yung tubig, nakaset up na po lahat yan. Baka ngayong bukas or by next week, maasikaso natin. May mga filter na rin tayo. Yan, para diretso, diyan na rin ang hugasan. Tapos maghuhukay naman tayo ng malalim para doon mapupunta yung mga waste na tubig tsaka kanin. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.